Mayong udto sa inyong tanan, mga kaigsunan. Gusto na akong pasalamatan ang atong kugihan kayo nga mayor. Kaning mayor ninyo, pirmi mi magkita Senado ani mura po ni siya senador kay sige suroy dito, pero musuroy para naay ikatabang sa bayan, sa munisipyo sang Caraga. Atong pakpakan ang isa sa pinakakugihan nga mayor sa tibuok Pilipinas, si Mayor Ronnie Osnan. Basta unahon nato ang atong panerbisyo sa atong kaigsunan. Mao gyud ang akong unahon. Unahin ko po yung pagsiserbisyo, lalong-lalo na po sa mga mahirap nating kababayan. Mao gyud ang akong unahon pirmi. Mga kaigsunan, mga farmers, membro pod ko sa Committee on Agriculture. Kung unsa na ginaaprubahan namo sa Senado, ginasigurado namo kana makatabang sa inyong tanan sa mga farmers. Kaayuhan sa mga farmers, mao gyud ang amo ginaduso pirmi dito sa Manila kung unsay makatabang sa pobre, unsay makatabang sa atong mga mag-uuma o sa atong mga magsasaka. Maningkamot gyud migtabang sa inyong tanan. Pakiasa mo atuon ta mo, kasi yan po ang aking pinangako, makatulong, makabigay ng solusyon sa inyong mga problema, makatulong sa mga pasyente, at makapag-iwan po ng konting kasiyahan sa inyong mga muka. Mawawala po ang aking pagod tuwing nakikita ko kayo masaya po.
Bilang Vice President ng League of Municipal Mayor and Presidente ng Mindanao League of Municipal Mayor, gusto ko gayon maging senador pa gayon si Senator Bong, di ba? Kay amo ganyan yung kanak landinganan ngadto sang Senado. Tapos yung tanan ng apoy mga ayuda na ipanghatag ko ngadto sang kabukidan, ngadto sang Butay, Pichon, gikan niyaan kang Senator Bong Go. Palakpakan nato si Senator. Ha?
Salamat mga taga Caraga, Davao Oriental, mga kaigsunan, mga lumon, timanin ninyo, pinalangga mo na akong tanan. Daghang salamat.